Ang ebidensya na ang papa lagi ang nagpuputol ng kuko kay Baby Enzo. Para paglaki ni Baby Enzo, alam niya na si Papa tagaputol ng kuko. Di ba pa, no? Pero napuputulan lang si Baby Enzo pag tulog. Tapos nakaam-am sa dudo. Ayan. Tulog. Am-am dudo. Diyan. Ikukwento ng papa. Alam mo na, nung bata ka pa, ako tagaputol ng kuko mo. Ang mama, nganga. <laughs> Charot.